Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para po sa mga hindi Muslim, magandang araw po sa inyo. Magandang gabi po sa inyo at nawa ay magkaroon tayo ng magandang talakayan sa oras na ito. At hinahangad ko po na magkaroon kayo ng mga katanungan, no? Paglilinaw kung ano ba ang Islam. Ang aming pong objective dito ay upang ipaliwanag po sa inyo kung ano ba ang tunay na katuruan ng Islam, no? Ano ba ang paniniwala ng isang Muslim patungkol sa Kristyanismo, no? At natalakay po natin na nakaraan yung tinatawag na pagkakahalintulad ng Islam at saka Kristyanismo. At naumpisaan po natin yon at hanggang sa nakuha natin kung ano ba ang pagtukoy ni Hesus Kristo sa kanyang Panginoon na tagapaglikha, no? At ganun din naman si Prophet Muhammad kung paano niya tinutukoy ang kanyang Diyos na tagapaglikha, at yun ay tinatawag na Allah. Ibig sabihin ng Allah ay nag-iisa at tunay na Diyos. At kay Hesus Kristo naman sa Aramaic na tinatawag na Ele o may tinatawag na Allah din, Allah. Okay? So halos magkakapareho, magkakatugma ang salitang ito na salita ng mga propeta. Okay? At natalakay rin natin yung paniniwala sa kaisahan ng Diyos, no? Kaisahan ng Diyos at maging si Hesus Kristo ay sinasabi niya na ang Diyos ay tanging nag-iisa lamang. Tulad ng kanyang salita sa Israel, o Israel, ang Diyos ninyo, ang Diyos ko ay iisa. So ganun din naman sa Islam, no? Naniniwala ang mga Muslim na pinaka foundation ng Islam ay kung paano natin paniniwalaan ang nag-iisang Diyos na tagapaglikha na siya lamang ang dapat sambahin, no? So, doon sa paniniwala na ito, halos lahat ng kakristyanuhan na aking nakakausap ay naniniwala na iisa lamang ang Diyos. Ngunit paano nagkakaroon ng pagkakaiba? Ito yung paano natin isinasabuhay ang paniniwalang ito na tunay na pagtalima, no? Paniniwala lamang, pagsamba lamang sa nag-iisang Diyos. At kami mga Muslim ay naniniwala at the same time na yung pagsamba namin ay para lamang sa Kanya, no? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sabi ng Allah kay Prophet Muhammad, katotohanan, sabihin mo na ang iyong pagdarasal, ang iyong buhay, ang iyong pagsasakripisyo, ang iyong buhay, ang iyong kamatayan ay para lamang sa Allah. Ibig sabihin, ito ay tumutukoy na para lamang ang lahat ng ginagawa natin ay para lamang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para lamang sa Diyos na lumikha sa atin, no? At yun ay tinukoy din naman sa Biblia, no? So, tulad ng sinabi sa Mark na ang Panginoon na ating Diyos ay nag-iisang Diyos at ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso at ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip mo at ng buong lakas mo. So halos dito magkapareho, no? Magkatugma ang katuruan sa Biblia na sinasabi rin naman sa Quran, no? At natalakay rin natin yung pagbati, no, ng Assalamu alaikum, at yun ay ganun din ang pagbati ni Jesucristo sa kanyang mga tagasunod, na kapag siya ay pumaparoon sa tahanan, siya ay bumabati na sumainyo nawa ang kapayapaan. So ganun din po sa mga Muslim na pagbati ng Assalamu alaikum. Okay? Katulad din po ng pagpa-fasting, si Jesucristo ay nag-ayuno 40 days, 40 nights. At ganun din naman ang mga Muslim nag-aayuno ng isang buwan sa loob ng isang taon, no, na hindi kumakain, hindi umiinom, no, bawal makipagtalik sa asawa sa oras ng sa araw, no? Pero pagdating sa gabi ay pwede na itong isagawa. Okay? So katulad din ng pagtuli, no? Yun ay pareho din sa practice ni Jesucristo at sa mga Muslim. Na kung titingnan mo, ang lahat ng mga Muslim ay kapag ito ay Pinanganak, bata pa, ay kailangan ito ay tuliin, no? Ito ay nagpapakita ng kalinisan, no? At natalakay din natin yung pagpapatirapa, no? Pagpapatirapa na magkatulad din kung paano nagpatirapa ang mga propeta na nasa Biblia, maging kay Jesucristo ay siya ay nagpatirapa, ay ganun din ang mga Muslim. Kung paano sumamba sa Diyos ay nagpapatirapa rin. Katulad din ng sinabi sa Biblia, halimbawa sa Genesis na bilang 3, at si Abraham at nagpatirapa at ang Diyos ay nangusap sa kanya. No, malinaw po yan. Sa Mateo, at siya ay umurong ng konti, sino si Jesus, at siya ay nagpatirapa at nanalangin. So yan po ay pamamaraan, ang pagpapatirapa po ay yan ay pamamaraan ng mga propeta, no? Na pagdarasal na kung saan, kung ano ang pinakamataas ng parte ng iyong katawan, pinakamahalaga na nilikha ng Allah sa iyong katawan, ay dapat mo itong ipasalamat at pakumbaba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa Diyos na tagapaglikha na lumikha nito. Okay? So, yun po ang mga natalakay po natin nakaraan na kung ano ba ang pagkakahalintulad ng Kakristyanuhan at saka Islam, no? Kristyanismo at saka Islam. Ngayon, ang tanong dito, ano ba talaga yung ang paano nag-umpisa, kailan nag-umpisa ang Islam at saka Kristyanismo? Okay? Ang Islam ay nag-umpisa ito sa panahon pa ni Prophet Abraham. Ay ang pinakatatay natin na si Adan, no? At sumunod dito ang mga propeta na si Abraham, si Moses, si David, si Jesus, si Muhammad. So, ang katuruan ng Islam, ang foundation niya ay kung paano natin kilalanin, sambahin, panalanginan ang nag-iisang Diyos na lumikha sa atin. So, ibig sabihin, mula pa ng unang panahon, unang tao, ang kanilang pamamaraan ay kung ano ang pamamaraan na ibinigay sa kanila, binigay sa kanya ng Diyos, no? At maging ang mga propetang ito ay hindi sila sumusuway sa pagsamba sa Allah, sa Diyos na tagapaglikha, no? Kaya ang masasabi natin, ang Islam ay hindi po siya nag-umpisa sa panahon ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kundi ito ay nag-umpisa sa mga naunang propeta pa, no? Nag-umpisa sa pinaka mga naunang propeta, ngunit pagdating ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kahuli-hulihang propeta, ay nagiging ganap ito, kumpleto ito. Dahil ang Islam ipinadala ang batas na ipinadala sa mga propeta ay natatangi lamang sa lugar o natatangi sa mga sitwasyon kung ano ang meron sa kanila, no? Katulad nila Abraham, ni Moses, ni David, ni Jesus, ang mga batas na dala nila ay kung ano lamang ang nababagay sa kanilang kapanahunan at nababagay doon sa kanilang nasasakupan, tulad ng batas ni Jesucristo, no? Anong sinabi niya sa Biblia? Ako ay ipinadala para sa tupang ligaw ng Israel. Ibig sabihin, kung susundin natin ang batas ni Jesucristo ay para lamang sa Israel, no? Para lamang sa Israel doon sa kanyang lugar, kanyang nasasakupan. Ngunit ang batas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay nasasakop niya ang buong mundo, ang buong sangkatauhan, no? At ito ang batas na mananatili hanggang sa araw ng paghukom, hanggang sa gugunawin na ng Allah, ng Diyos na tagapaglikha ang mundong ito, ay mananatili ang batas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya pagdating niya na kahuli-huli ang propeta ay nagiging ganap na ito, no? Kinumpleto na ito ng Allah subhanahu wa ta'ala, ng Diyos ng tagapaglikha, na ang batas na ito ay mananatili, no? At hindi na ito mababago. Hindi na ito katulad ng batas ng tao na after ng generation ay aamendahan na ito dahil hindi na ito naangkop o nababagay doon sa panahon. Ngunit ang Islam ay nababagay ito sa lahat ng panahon hanggang sa huling araw ng paghuhukom. Okay? So, una dito ang gusto kong isingit dito ay patungkol sa Araw ng Patay o yung pagse-celebrate ng ating mga kapatid na Kristiyano tungkol sa Araw ng Patay. Kung titingnan natin, dapat magiging mapag-usisa tayo. Ano ba, saan ba ito, kanino ba ito, ano, sino ba ang nagtatag nito? Kanino ba ito nanggaling? Paano ito nagsimula, no? Kung titingnan natin, ito ay nagsimula sa kapanahunan ng mga pagano, na kung saan ang itong Araw ng Patay ay kailanman hindi ito matutunghayan sa Biblia, no? Hindi ito matutunghayan sa Biblia at bagkus ay maraming mga aktibidades dito na sumasalungat doon sa katuruan mismo ng ng Biblia, no? At sa Islam ay kinokondem ito, ito ay hindi pinapahintulutan dahil walang basihan na ito ay ginawa ng mga propeta, no? Higit lalo si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang buhay ng isang Muslim ay nakabase lamang sa kung ano ang pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ito ay malinaw na ito ay tinatanggihan sa katuruan ng Islam, no? Bagkus ayon sa hadith o salita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya na akthiru hadimil laddat, no? Paramihin ninyo ang pagpapaalala ng kamatayan. Bakit? Upang mapaghandaan ito. Upang mapaghandaan ito, upang maging mapabuti mo ang iyong gawain, makaiwas ka sa mga ipinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapagkat ang pag-alaala ng kamatayan, ito ay nagbibigay ng motivation, ng encouragement sa isang tao upang gawin niya ang mga bagay na paghahanda para pagdating ng araw na makaharap niya ang lumikha sa kanya ay handa siya sa pamamagitan ng gawain, mga mabubuting gawain, mga pagsunod sa kautusan ng Allah, ng Diyos na Tagapaglikha, no? Dahil dito ay binabago niya ang buhay ng isang tao. Kung ang isang tao ay parati niyang inaalaala ang kamatayan, ay katiyakan na kung ikaw man ay maraming ginagawa na kabulastugan, kalokohan, ay maaaring mapipigilan mo ito. Bakit? Dahil hindi natin alam kung kailan ito darating, no? Yung kamatayan ay walang nakakaalam kung kailan ito darating, no? At doon sa pagsabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na paramihin ang pag-alaala ng kamatayan na pumuputol sa kasarapan dito sa mundo, ay nagpapakita na ang pag-alaala ng kamatayan ay paghahanda, no? Paggawa ng kabutihan, pagpipigil sa mga bagay na ayaw ng Diyos na gawin natin, no? Ngunit kung titingnan natin ang nangyayari sa kasalukuyan, na ano ba ang ginagawa ng mga kapatid natin sa Araw ng Patay sa panahon na ito, no? Ano bang ginagawa nila? Kung oobserbahan natin, Meron bang ibinibigay na kabutihan o pagbabago sa buhay ng bawat isa? Dahil ito yung purpose eh. Ang purpose lamang ng pag-alaala ng kamatayan ay upang mapaghandaan natin ang mga bagay na mangyayari sa atin sa kabilang buhay. Upang mapaghandaan natin, makapagbaon tayo ng mga mabubuti, upang sa ganun, kapag tayo ay nakaharap sa lumikha sa atin, ay meron tayong ipapakita na mabuting gawain, no? Ngayon, kung titingnan natin, i-evaluate natin ang mga nangyayari sa kasalukuyan. Ano ba ang ginagawa ng mga tao sa araw na ito? Sila ay nagpupunta sa libingan, nagdadala ng mga bulaklak, no? Nagdadala ng mga anumang bagay. Minsan nga doon nagdadala ng alak, nag-iinuman sila doon, nagsusugal doon sa puntod, no? At nagse-celebrate sila ng nagsasaya sila, nagpapakaligaya sila. Ang tanong dito, ito ba ay nagiging nakakabuti ba doon sa mahal natin sa buhay na namayapa na, no? Meron pa na nagdadala ng gitara, nagdadala ng banda, at doon ay nag-iingay sa puntod ng kanyang kamag-anak, kanyang pamilya, na ito ay salungat, no? Salungat doon sa purpose kung bakit natin dapat paramihin ang pag-alaala ng kamatayan, no? At kung titingnan mo ay ito ay hindi nakakapagbigay ng kabutihan, no, sa isang tao. Maliban na lamang kung ang tao ay inaalala niya ang kamatayan. Inaalala niya na darating ang panahon na tayo ay hahantong doon. At ano ba ang madadala ko doon sa libingan na yan? Ano ba ang madadala ko? Kung ikaw ay isang mayaman, madadala mo ba ang kayamanan mo doon sa libingan mo? Mapapakinabangan mo ba ito doon sa loob ng libingan mo na wala kang kasama doon? No? Ito ay dapat mga tanong na mabibigyan ng kasagutan upang magkaroon tayo ng kabutihan, no, sa pag-alaala ng kamatayan. Sapagkat ito ay walang sino man ang makakaiwas nito, no? Walang sino man ang makakaiwas ng kamatayan, bagkus ito ay sasalubungin ka niya, no? Na kung saan ay Sinabi ng Allah kay Prophet Muhammad, "Kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Sabihin mo, o Muhammad, sa mga tao na yan na kinatatakutan nila ang kamatayan, katotohanan ay kanila rin itong masasalubong. No, sasalubong sa iyo, hindi maghihintay kundi sasalubungin ka ng kamatayan. Ngayon, ano ba ang mga paghahanda na dapat nating gawin upang sa ganon ay meron tayong madadala na baon sa ating libingan, no? At sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idha mata ibnu Adam inqata'a kullu amalihi illa min thalat." Okay? Kapag namatay ang anak ni Adan, ay tumitigil na sa kanya ang lahat ng kanyang gawain. Lahat ng bagay sa kanya ay tumitigil na, maliban sa tatlong bagay, no? Ano ito? Yung tinatawag na sadaqatu jariyah. Yung kawanggawa. Kawanggawa na para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, no? Sadaqatu jariyah, ibig sabihin ito ay kawanggawa na tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang kanyang benefit sa mga tao, na kahit ikaw ay namayapa na, ay magiging tuloy-tuloy ang gawain na yon na pinapakinabangan ng mga tao, no? At yun ang kondisyon dito ay gawin natin para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala lamang, hindi para sumikat, no? Para purihin tayo ng kapwa natin na, "Wow, si brother nakagawa ng ganito," no? At pag naka-intend ka na dahil doon, ang gawain na ito ay magiging walang saysay ito. Pangalawa ay ang ilmun nafi'. Yung kaalaman na nai-share mo sa ibang tao, no? Nai-share mo yung tamang kaalaman, kaalaman sa Islam na naibahagi mo, at ito ay tuloy-tuloy na lumalawak, no? Tuloy-tuloy na isinasabuhay ng tao, itinuturo ng tao, hanggang sa madami ng mga tao ang sumunod nito, ang nagkaroon ng kaalaman dahil sa iyong pagbibigay ng pag-share mo sa kanila, no? At ito ay tuloy-tuloy na papakinabangan mo doon sa libingan, darating sa'yo ang mga gantimpala, ang mga reward sa'yo ng Allah. Kaya mga tao sasabihin, "Saan galing 'to, ya Allah? Panginoon ko, saan galing ito?" Yan ay galing doon sa naiwan mo sa lupa na tuloy-tuloy